Tara, sama kayo sa biyahe ko. Tara at daanan natin ang Gumaca Bypass Road. Dito yan sa may probinsya ng Quezon. Makikita natin ang haba ng kalsada dito guys. Medyo may mga paahon at meron ding mga palusong. Ayan guys, tuwid na tuwid ang daan. Sarap bumakbak. Maraming puno sa kapaligiran, kaya fresh na fresh ang hangin dito. Woohoo! Ayan, dinaanan nga namin tong Gumaca Bypass Road. Ayan, ayan, meron din mga konting likuan. Ayan, makikita natin medyo palusong na siya. Mamaya medyo paahon naman to. Presko ang hangin. Ayan guys, oh, medyo paahon na dito guys. Kita nyo naman, usok na ang truck. Ayan, tatagusin pa tayo ni kuya oh. Ayan, sinubukan ko ang lakas ni Jeyo. Ayan, nakakatakot lang umovertake kasi hindi natin kita yung nasa unahan guys. Ayun, nasa ibabaw na tayo ng bundok guys. Ayan, medyo palusong na tayo guys. Woohoo! Alright. Palusong na guys, yung truck ang bilis. Ay.